Mars, huwag kang aalis bukas ha. Bakit? Ay, ako'y maglo-loan design kanina. Ay, ikaw na may wala. Ay, di hindi ako naka-loan. Ay, kaya huwag kang aalis bukas. At bukas na lang ako maglo-loan. Ay, ano naman kinalaman ko sa loan mo? Ay, hindi naman ako ang account officer. Ay, hindi nga ikaw ang account officer, Mars. Ay, ikaw naman ang kukunin kong garantor. Garantor? Ay, bakit ako? Nasaan ang asawa mo? Ay, nariyan sa bahay. Ay, nariyan pala eh. Ay, bakit hindi siya ang papirmahin mo? Atis, ay iyo hindi pipirma. At ako nga'y ayaw ng payagang mag-loan. Kaya ikaw na lang, Mars. Bukas ha, huwag kang aalis. Atis, ay ako hindi din pipirma, Mars. Kung aayaw kang payagan ng asawa mo, ay tigilan mo yung kaluloan mo.